Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome back sa ating channel, kung saan patuloy nating sinisiyasat ang komplikadong mundo ng pag-ibig at relasyon. Ngayon, may gusto akong pag-usapan na napakahalaga, pero madalas nating nababalewala, ang mga subtle red flags sa karelasyon. Alam nyo, madali nating makita ang mga malalaking red flags, yung tipong sigaw na ng buong pagkatao mo na umalis ka na dyan, yung pisikal na pananakit, yung tahasang panloloko, yung pagiging abusado sa pera. Malinaw yan. Pero paano naman yung mga red flags na hindi mo agad maintindihan? Yung tipong may nararamdaman kang kakaiba, pero hindi mo maipaliwanag kung ano, yung pakiramdam na may mali, pero parang ikaw pa ang OA kung iisipin mo? Ito yung tinatawag nating subtle red flags. Ang mga subtle red flags na yan, parang maliliit na butas sa isang bangka. Hindi mo agad mapapansin, pero kung patuloy mong babalewalain, unti-unti itong lulubog. Ang nakakatakot dito, dahil subtle sila, madalas nating i-rationalize, ipagsawalang bahala o i-attribute sa ibang bagay. Akala natin, normal lang yan, o ganito lang talaga siya, o baka ako lang ang may problema. Pero bakit ba mahalagang pag-usapan ang mga ito? Dahil ang mga subtle red flags na yan, sa paglipas ng panahon, ay maaaring maging ugat ng mas malalaking problema. Maaari itong magpahiwatig ng unhealthy patterns, ng unresolved issues, o ng personality traits na hindi compatible sa'yo. At ang pinakamahalaga, maaari nitong unti-unting sirain ang iyong kumpiyansa sa sarili, ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Ngayon, bakit nga ba tayo madalas hindi nagiging aware sa mga ito? Dito na nating ikokonekta sa psikolohiya, partikular sa mga konsepto ni Carl Jung. Si Carl Jung, isang Swiss psychiatrist at ang founder ng analytical psychology, ay nagbigay ng malalim na insight sa ating unconscious mind. Marami siyang konseptong makakatulong sa atin para intindihin kung bakit tayo naaakit sa ilang tao at bakit natin madalas binabalewala ang mga babala. Una, ang konsepto niya ng shadow. Ang shadow ay ang lahat ng aspects ng ating personalidad na itinago natin sa ating unconscious. Mga bagay na hindi natin gusto sa ating sarili o mga traits na tinanggihan natin dahil sa societal expectations. Halimbawa, ang galit, inggit, selfishness, o kahit ang ambisyon.
Kapag hindi natin ito in-acknowledge sa ating sarili, madalas nating i-project ito sa ibang tao. Kaya minsan, yung mga bagay na ayaw na ayaw mo sa partner mo ay posibleng reflection ng shadow mo na hindi mo pa naa-address. O kaya, yung mga qualities na labis mong hinahangaan sa kanya ay posibleng mga qualities na pinipigilan mong ipakita sa sarili mo. Pangalawa, ang konsepto ng anima at animus. Ito ang unconscious feminine side ng isang lalaki, anima, at ang unconscious masculine side ng isang babae, animus. Madalas, hinahanap natin ang anima o animus na ito sa ating partner. Kumbaga, hinahanap natin yung missing piece sa atin. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit tayo naaakit sa ilang uri ng tao. Pero ang problema, kapag masyado tayong nagre-rely sa ating partner para punan ang anima o animus natin, nagiging dependent tayo at maaaring hindi natin mapansin ang mga red flags dahil masyado tayong nakatuon sa paghahanap ng ideal na imahe. Pangatlo, ang projections. Ito yung pag-attribute natin ng ating sariling unconscious qualities, maging positive o negative, sa ibang tao. Kung mayroon kang unresolved trauma o insecurity, maaari mo itong i-project sa iyong partner o sa relasyon. Halimbawa, kung may deep-seated fear ka ng abandonment, maaaring maging sobrang clingy ka o kaya naman, maging sobrang independente ka na ayaw mong mag-trust. Ang projection na ito ay maaaring maging dahilan kung bakit hindi natin nakikita ang mga red flags, dahil ang nakikita natin ay hindi ang totoong tao, kundi ang ating sariling mga expectations, fears, at desires na ipinipinta natin sa kanila. Ngayon, gamit ang lens ng psikolohiya, lalo na ang Jungian perspective, tingnan natin ang ilang subtle red flags na dapat nating bigyang pansin. Una, ang love bombing na masyadong mabilis at matindi. Ano ito? Sa simula ng relasyon, sobrang intense ng pagmamahal. Puro gifts, compliment, ikaw na ang destiny ko. Never pa akong nakaramdam ng ganito. Masyadong mabilis ang pagdevelop ng feelings. Psychological na koneksyon. Maaaring ito ay projection ng kanilang ideal na relasyon. O kaya naman, isang manipulative tactic para mabilis kang mahook. Sa Jungian sense, maaari nilang i-project ang kanilang anima, animus sa'yo, na nagiging dahilan para isipin nilang ikaw ang the one nang walang sapat na batayan.
Maaaring ring may deep-seated insecurity sila, kaya kailangan nilang mabilis na makakuha ng validation at control. Ang shadow ng manipulation ay nakatago sa likod ng matinding pagmamahal. 2. Ang gaslighting na hindi mo napapansin. Ano ito? Hindi direktang sinasabing baliw ka, pero unti-unti kang pinagdududahan sa sarili mong perception. Halimbawa, ang OA mo naman, hindi ko naman sinabi yan, nag-i-imagine ka lang. Psikolohikal na koneksyon. Ito ay isang uri ng psychological manipulation na nagpapawalang bisa sa iyong realidad. Maaring galing ito sa isang taong may narcissistic tendencies o control issues. Sa Jungian terms, maaring ito ay pag-project nila ng kanilang sariling shadow. Example, dishonesty, desire for control, sa'yo, na ikaw ang may problema. Unti-unti nitong sinisira ang iyong sense of self at pinapahina ang iyong kakayahang magtiwala sa sarili mong instinct. 3. Ang pagiging victim mentality sa lahat ng oras. Ano ito? Palaging siya ang biktima sa lahat ng sitwasyon. Kasalanan ng ex, ng kaibigan, ng trabaho, ng traffic. Hindi kailanman siya ang may responsibilidad. Psikolohikal na koneksyon. Ito ay isang defense mechanism para maiwasan ang pananagutan. Maaaring mayroon silang unresolved issues sa childhood o trauma na nagiging dahilan ng kanilang kawalan ng accountability. Sa Jungian perspective, maaaring hindi pa nila naa-address ang kanilang shadow ng personal responsibility. Kaya't ipinipilit nila na ang problema ay laging nasa labas. 4. Ang controlling behavior na nakabalot sa pag-alala. Ano ito? Bakit ka nagsuot niyan? Sino kasama mo? Mag-text ka agad pagdating mo. Nagsisimula sa pag-alala, pero unti-unting nagiging pagdikta sa iyong kilos at desisyon. Psikolohikal na koneksyon. Ito ay galing sa insecurity at fear of abandonment. Ang pagkontrol ay isang paraan para maramdaman nilang may kapangyarihan sila at hindi ka aalis. Maaaring mayroon silang deep-seated trust issues. Ang kanilang shadow ng kawalan ng tiwala ay nagiging controlling na pag-uugali. 5. Ang lack of empathy na hindi halata. Ano ito? Kapag nagkwekwento ka ng problema, hindi sila nakikinig ng buo. Binabalewala ang damdamin mo o binabalik sa kanila ang kwento. Mas mahirap pa nga ang nangyari sa akin.
Psikolohikal na koneksyon. Maaaring mayroon silang kakulangan sa emotional intelligence o narcissistic traits. Ang kawalan ng empathy ay nagpapahirap sa pagbuo ng tunay na koneksyon. Sa Jungian sense, ang kanilang shadow ng self-absorption ay maaaring nagiging dominant na nagpapahirap sa kanila na lumabas sa kanilang sariling mundo at makiramay sa iba. 6. Ang inconsistency sa salita at gawa. Ano ito? Iba ang sinasabi, iba ang ginagawa. Nangako ng isang bagay pero hindi tinupad. Hindi mapagkakatiwalaan ang mga salita. Psikolohikal na koneksyon. Maaaring ito ay indikasyon ng kawalan ng integrity o kaya naman mayroon silang problema sa commitment. Ito ay nagpapahiwatig ng kawalan ng stability sa kanilang pagkatao na maaaring may pinagmulan sa kanilang development. 7. Ang silent treatment o pag-iwas sa komprontasyon. Ano ito? Imbis na pag-usapan ang problema, mananahimik na lang, iiwas o magpaparamdam ng galit ng hindi direkta. Psikolohikal na koneksyon. Ito ay isang unhealthy coping mechanism. Maaaring natatakot sila sa konflikto o kaya naman ginagamit nila ito bilang passive-aggressive na paraan ng pagkontrol. Sa Jungian perspective, maaaring hindi pa nila naa-address ang kanilang shadow ng takot na harapin ang mga mahirap na emosyon o ang takot na maging vulnerable. Bakit nga ba madalas nating hindi napapansin ang mga subtle red flags na ito? Ang ating sariling projections. Minsan nakikita natin sa ating partner ang gusto nating makita, hindi ang totoong sila. Dahil sa ating anima animus o sa ating mga idealizations, binabalewala natin ang mga babala. Ang takot na mag-isa. Mas gugustuhin nating manatili sa isang relasyon na may problema kaysa mag-isa. Mababang self-worth. Kung mababa ang tingin mo sa sarili mo, mas madali mong tatanggapin ang unhealthy treatment. Past trauma. Ang ating mga nakaraang karanasan ay maaaring maging dahilan kung bakit tayo naaakit sa familiar na patterns kahit pa unhealthy ito. Cognitive dissonance. Ang pagbalewala sa mga babala para mapanatili ang paniniwala na okay lang ang relasyon ko. Kaya ano ang magagawa natin? Self-awareness. Ito ang pinakamahalaga. Kilalanin ang sarili mo. Ano ang iyong mga fears? Ano ang iyong mga insecurities? Ano ang iyong shadow? Kapag kilala mo ang sarili mo, mas madali mong makikita kung ano ang totoo sa iyong partner at kung ano ang iyong projection lang.
Dito pumapasok ang konsepto ni Jung ng individuation, ang proseso ng pagiging isang buong individual na may kamalayan sa kanyang conscious at unconscious. Trust your gut feeling. Kung may nararamdaman kang kakaiba, huwag mong balewalain. Ang iyong intuition ay isang powerful tool. Set boundaries. Alamin kung ano ang acceptable at hindi acceptable sa'yo at ipaglaban ang mga boundaries na ito. Communicate openly. Pag-usapan ang mga alalahanin mo sa partner mo. Tingnan kung paano sila magre-react. Ang kanilang response ay magbibigay sa iyo ng clue kung paano nila pinahahalagahan ang iyong damdamin. Seek outside perspective. Minsan kailangan mo ng opinion mula sa mga kaibigan, pamilya, o kahit isang therapist. Ang panlabas sa pananaw ay makakatulong sa iyo na makita ang mga bagay na hindi mo nakikita. Prioritize your well-being. Walang relasyon ang worth it kung ang kapalit ay ang iyong kaligayahan, kapayapaan, at mental health. Ang pag-ibig ay isang magandang paglalakbay, pero kailangan nating maging matalino at mapanuri. Ang mga subtle red flags ay hindi doon para takutin tayo, kundi para gabayan tayo. Ito ay mga paalala na kailangan nating maging conscious sa ating pinipili at maging handa na harapin ang katotohanan. Sa huli, ang pagmamahal sa sarili ang pinakamahalagang pundasyon. Kapag buo ka sa sarili mo, mas malinaw mong makikita ang mga babala at mas matapang kang gagawa ng desisyon para sa iyong ikabubuti. Tandaan, you deserve a healthy, loving, and respectful relationship. Maraming salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Sana ay may napulot kayong aral sa ating usapan ngayon. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng inyong mga saloobin tungkol sa mga subtle red flags, at syempre, mag-subscribe para sa mas marami pang kwentuhan tungkol sa relasyon. Hanggang sa susunod, paalam!